Ayun mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan, no? Ayan, isang masayang umaga sa lahat, saan man tayo naroon, no? Saan man sulok ng daigdig. Masayang gabi, masayang tanghali. At ngayon sa umagang ito mga gawiks, no, tayo ay mag-harvest ng, ayan, native na abokado. Maliliit sila mga gawiks, ayan, nakalaylay. Yan ay may kaidara na, kaya harvestin na natin o mag-harvest lang tayo ng sapat lang sa ating lalagyan, no. Yan, nagdala tayo ng bag dito mga gawiks. So ayan yung bag natin. Ito, sasabit natin yan doon para tayo ay makapag-harvest yan ngayon. Maliliit yan ang mga abokado mga gawiks. Yan ay native, ayan, isang kumpul. Isang kumpul na sa taas at yung mga katabi, ayan pa. So tayo ay mag-harvest dyan ngayon. At siyempre may nakahanda nga tayong hagdana, no. Yan, para di tayo mahirapan sa pag-akyat. Kaya akyat-akyat na tayo mga gawiks para makapag-start na tayo. Yan, start-start na tayo sa pag-harvest, no. Ayan. Siyempre mag-iingat, dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan tayong <laughs> aakyat. So yan. So dito mga gawiks, dati ay hanggang sa baba maraming bunga yan, at ngayon ay konti na lang. Naubos na rin yung ating pag-harvest dyan mga gawiks. At dito nga sa taas, ayan, ang last dahil sa mataas kaya huli <laughs> nating ma-harvest. So nung mga nakaraang linggo mga gawiks ay may na-harvest na tayo dyan sa baba. Ayan. Dito tayo ngayon mag-harvest, ayan sa taas. So akyat-akyat tayo. Dahan-dahan lang para ingat-ingat. So dito mga gawiks tayo ay mag-start na, no, mag-harvest, no. Ayan, isa. Lagay natin sa ating bag. Nasa likuran natin yung bag mga gawiks. Yun ay nakasabit. So ayan yung bag natin. So ilipat natin yung sabitan mga gawiks dito muna sa ating harapan. So dahan-dahan lang at tayo'y mag-iingat. Yan, dalawa. So tatlo. Yan. So yung ating kapitbahay mga gawiks ay mayroon din silang tanim na bayabas sa kanilang rooftop, no. Ayan yung bayabas nila dyan mga gawiks. Nakatanim lang siguro yan sa isang, yan, balde.
So ito ay native, native na avocado ang liliit. Ayan. So yung hindi natin abot mga gawiks, di natin pilitin na kuhanin yan. Yan ay susungkitin natin. So ito mga gawiks, magulang na magulang na ito. Ayan yung kulay niya, no. Ayan. So kunti lang ang mailagay natin sa bag natin mga gawiks dahil sa maliit lang yan. So yan. So dito tayo sa uluhan natin mga gawiks, ang dami nito. Yan. So ay, ito yung marami. So ayan oh, yan. Dami nito, isang kumpul. Ayan. So dahil sa tayo ay nasa taas at di tayo masyadong makaikot-ikot <laughs> dahil nag-iingat tayo. <laughs> So ayan. So, ito yung ating lalagyan, malapit na tong kalahati. So lipat. Diyan tayo nagsawa sa pag-harvest ng mga bunga, no. Siyempre ngayon naman ay ito. Yan yung mga avocado natin dito. So itong sanga na to ang siyang maraming bunga ngayon. Ayan. So native, kakaibang avocado to mga gawiks, no. Yan, mga maliliit. Dito mga gawiks, mas marami tayo ditong maharbis. Ayan, no. So yan, makumpul nila ay marami. Doon tayo kanina mga gawiks, no. Yan, naubos na yung ano natin doon. Isang kumpul na kinuha. So itong ating lalagyan ay malapit nang mapuno mga gawiks. Pag napuno yan ay tama na. So ayan yung ating harvest dito. So yung patula natin mga gawiks, ang patula natin ay marami rin tayong ma-harvest ngayon dyan. Linggo-linggo mga gawiks, tayo ay nag-harvest dyan ng mga anim o lima dahil maraming puno yan. Ayan yung sa baba, no, yung patulahan natin. Maraming bulaklak kaya marami tayong asahan dyan na magbubunga yan ng marami. So ito mga gawiks, sana ay mahinog agad sapagkat ito ay magulang na. Ayan. So malapit nang mapuno yung ating lalagyan. <laughs> So mga tatlo, dalawang piraso na lang ito mga gawiks, puno na.
Isa na lang natira mga gawiks. Ayan, isa na lang doon sa isang kumpol na marami. So itong lalagyan natin ay mukhang ayan na. So yan na yung lalagyan natin mga gawiks. Mapupuno na no. Baka maputol yung ating sabit na hanger. So yun lang mga gawiks no. Yan, tama na tong ating pag-harvest at siyempre yung iba dyan ay sa kasunod naman. Sungkitin natin yung mga nasa taas. So dito sa baba nung nakaraan, dyan tayo nag-harvest. Yan, hindi tayo nakapag-video. Busy tayo, busy. Nagkuha lang tayo ng saglit dyan. Ngayon ay siyempre para natin makakuha ng marami, umakyat tayo. Dahil dito sa taas ang maraming bunga no. Ayan no, may iwan pa natin yan. Iwanan natin yan ngayon mga gawiks dyan. So ito lang, ayan. Kaliit-liit mga gawiks no. Ayan, medyo may, pero dito sira mga gawiks. Wow! So puno na yung ating lalagyan. Kaya tama na, tama <laughs> na ang ating pag-harvest. Whew. Bababa na tayo mga gawiks. So ayan mga gawiks, sa hindi inaasahan ang na-harvest natin na mga native na avocado. Ayan, nauna nang bumaba sa atin. Ayun, ang ating lalagyan nandoon sa baba. Dahil sa <laughs> yung hanger mga gawiks. Ayan, naputol. Ayan, yung hanger natin naputol. So, mamumulot tayo dyan ngayon sa baba mga gawiks. Nalaglag man. <laughs> Pambira. Whew. So, may nakita pa tayong isang piraso dito mga gawiks na nakalaylay. Ayan, oh. Yan. Pag ganyan na makinis pa mga gawiks, yan, makinis siya, makinis. Hindi pa yan masyadong kaidaran. Ayan, pag medyo yan ay magaspang na ang balat, wala nang kinis. Ayan, ibig sabihin yan ay may edad na at pwede nang harvestin natin. So, yan. Huh, ayan mga gawiks, tayo ay nakababa na no. At yan na nga, ang ating gagawin ngayon ay mamumulo tayo dito sa ating mga napitas na avocado. Huh, nangalaglag. So ayan, sayang, nabiyak, nabiyak tong isa, napuruhan. So dito tayo, ayan. Huh, malayo ang napuntahan. So dito yung ating patulahan mga gawiks. Ayan, mayroon tayo dyan na mapipitas na no. Ayan. So dito mayroon pa.
Tanda na mga gawiks, medyo may edad na, kailangan na pitasin yan. Sama to. So ayan no, pwede na yan mapitas mga gawiks. So yan ay kailangan ng pitasin dahil medyo may edad na nga no. Ayan. So pitasin natin ngayon yan mga gawiks. Na-damage ang ating mga napitas na mga bunga ng abukado. Ayan, nabiyak. Ayun, dalawang nabiyak mga gawiks. Pero yan ay antabayanan natin kung mahinog pa yan. So ito, yung mga hindi nabiyak, yun ang <laughs> apulutin natin. Wow, sayang. Pero hindi naman ito masayang mga gawiks. Ayan, nabiyak. Oh, nabi, nabiyak sila, apat. Wala na, kunti na lang tong ating naharbis. So ito, hindi naman nabiyak mga gawiks. Napunta pa dito sa kusina natin ang ating avocado. Ayan. Woo. So, okay lang yan mga gawiks. May mga natira pa naman doon. Ayan, tama lang yan. So ito, apat ng ating na sayang, sakto na sana makapuno doon sa ating bag, yung apat na nabiyak no. Yan. So yan naman ay hayaan lang muna natin, di natin muna itapon kasi maaaring mahinog pa yan. So ngayon tayo ay mag-harvest doon ng ating mga patulahan. Uh, patula pa more. So dito mga gawiks, ayan. So hindi na-harvest agad kasi naka-harvest na tayo mga nakaraang araw. So ayan. So medyo may edad na to mga gawiks, pero pwede pa to. Yan, pwede pa yan. Hindi pa yan matanda sapagkat pag matanda na mga gawiks, hindi na natin dito basta-basta maputol no. Dito yan. Dito ay matibay ang kanyang <laughs> kapit kapag kami edad-edad na no. Hindi na natin to maputol ng ganito. So hindi pa to masyado. Sunod na araw to, dalawang araw makalipas, pwede na. Kasi sayang, mayroon na tayong napitas no. At pitasin natin yan, di naman agad-agad makain, maubos kain. Pero siyempre, ibibigay ko nga lang to mga gawiks. Bibigay natin to. Ayan nga yung mga ating bagong mga gapang na patula mga gawiks no. Tayo ay di nagsasawa sa <laughs> pagtatanim dito. Ayan. Tapos dito, ayan. Ampalaya naman. Ayan, ang mga tanim natin dito sa ampalaya. Yan, ito ay sinubukan natin. Ayat, yan naman mga gawiks, yung lupa na yan ay ating hinaluan mga tinadtad na balat ng saging. Ayan. Tapos, dadagdagan pa natin ng decompose na lupa yan mga gawiks para yung balat ng saging dyan ay mabubulok. So yan lang yung ating ginagawa dito. Pag wala na tayong gawa, walang pasok.
Sayang ang ating... So ito mga gawiks, yan. Kailangan na rin natin to kasi medyo may edad na, no. Yan na nga. Oh. Bago. So yan na mga gawiks, muli masayang buhay sa lahat dyan. Saan man tayo naroon sa ating pag-harvest ng ating mga tanim-tanim dito. Masayang buhay lang sa lahat. Oh. Nalaglag pa <laughs> ang ating abokadong pitas.